Hi guys! Magandang buhay po sa lahat. Um, for today's video is sasagutin natin isa-isa yung mga question nyo. Pero for this topic, uunahin po muna natin yung isang questions. Kasi po marami po ang nagtatanong sa akin kung paano ako nakarating ng Poland, bakit ako pumunta dito, at saan ako nag-apply, um, bakit may afam na ako ngayon, at bakit may baby na rin ako ngayon. So, papaano na daw yung boyfriend kong Taiwanese. Marami pong nagtatanong niyan sa akin na hindi ko na sinasagot kasi nga po, um, parang nakakapagod. So, yung iba po, nasagot ko, pero yung iba, sorry, na-ignore ko kasi, kasi nga po parang kailangan ko i-explain na i-explain lahat. Alam niyo po ba yun? Parang minsan kasi kung ano na lang yung nakikita nyo, what you see, it's what you get. Yun na lang yung para sa, para sa akin. So, pero ito ngayon, ito po yung pagkakataon na sasagutin ko po isa-isa yung mga question nyo. Sorry nga po at nawalan ako ng time kasi nga po, buntis ako that time. So, eto po, sasagutin po natin yung first question nyo. Paano po ako nakarating dito sa Poland at papaano po ako nag-apply? Nung pagpunta po ko dito, is yung pag-apply ko po dito is wala po talagang plano. Wala po sa isip ko na pumunta dito kasi nga para sa akin stable naman ako sa Taiwan, may magandang trabaho, although tamad ako pumasok, at maraming sideline business. Yun po ang buhay ko sa Taiwan. So, one time, may best friend po ako na two thousand sixteen. two thousand sixteen po yung huling pagkikita namin. Pero, we're keeping in touch. Lagi kami nag-uusap through messenger, yan. Nagtat- tumatawag siya minsan pag hindi siya busy, pag importante. So, ganun. Ganun lang yung nagiging sistema namin bilang magkaibigan. Kasi, sa Taiwan din po siya nag, nagtatrabaho, guys. Pero malayo siya sa akin, kaya hindi kami nakakapagkita. One time, nag-message siya sa akin. Sabi niya, "Ate, samahan mo ko sa Taipei at magbibisa appearance ako." So, sa isip ko guys, magbibisa appearance siya, ang nasa isip ko, magka-Canada siya kasi nga, in demand din ang Canada sa Taiwan. So, sabi ko sa kanya, nireplyan ko siya, "Bakit magbibisa appearance ka? Magka-Canada ka ba?" Then, sumagot siya sa akin, "Hindi ate, magpo-Poland ako, kaya samahan mo ko mag-visa appearance ng ganitong dates." So, ang ngayon, sabi, hindi na kami masyado nag-usap ng mahaba sa messenger kasi nga, magkikita naman kami. Sabi niya sa akin, i-explain niya na daw, i-explain niya na lang daw sa akin pag nagkita kami. So, ayun na nga.
Dumating yung time na mag, yung date na mag-visa appearance na siya, nagkita kami, sinamahan ko siya sa Taipei kasi hindi niya nga masyadong kabisado ang Taipei. Nung sinamahan ko siya doon guys, sa kwento niya sa akin, papuntang Poland at pag-a-apply ng Poland. Out of curiosity, kumbaga, in-explain niya sa akin na ganito, ganyan. Then, nakinig ako sa kanya. Pero, dumating sa point na na pag-isipan ko na mag-apply kahit hindi buo yung loob ko. Alam niyo yun guys, kasi nga may boyfriend akong Taiwanese sa Taiwan. So, sinabi niya sa akin mag-apply ka. Tapos binigay niya sa akin yung contact ng agent, kung paano yung gagawin ko, at magkano yung gagastusin ko. So, ayun nga guys, natapos ang visa appearance niya, naipaliwanag niya sa akin lahat, kung ano yung mga dapat kong gawin. So, after ng pagkikita namin guys, nag-isip ako kung dapat ba ako mag-apply ng Poland. Ayan nga po guys. So, inisip ko kasi, kung hindi ako mag-a-apply, matatapos na yung twelve years ko sa Taiwan. So, ang mangyayari is uuwi ako ng Pinas. So, kung uuwi ako ng Pinas, wala, wala akong ibang gagawin kundi magnegosyo doon. Pero iniisip ko naman guys, kung magnenegosyo ako sa Pinas, parang hindi ganun kabuo yung loob ko. Kasi nga, unang-una, wala akong sariling pamilya. Wala akong anak. Kumbaga, single pa ako. Yon. So, bakit hindi kami, hindi pa kami nagpakasal ng Taiwanese ex-boyfriend ko? Sa next, sa next video, i-explain ko yan sa inyo kung bakit. So, ano nga yan? To make a story short nga po, edi, nag-decide po ako mag-apply papuntang Poland. Nakipag-communicate po ako sa agent through direct employment po sa Poland. Yes po, direct employment po ang naging application ko sa Poland. So, nakipag-communicate ako sa kanya, sinabi niya sa akin kung ano yung mga requirements, kung magkano yung babayaran, in-explain niya sa akin. Doon po sa point na yon, yung agent is through WhatsApp ko lang nakaka-communicate. So, kailangan po may tiwala ka sa agent, number one. Kasi ang pag-apply guys is sugal yan. If either magtiwala ka sa agent, nasa iyo po yun. So, ayun, malakas ang loob ko guys na nag-apply ako sa Poland kasi nga, yung best friend ko is na-process niya. So, nagtiwala ako kasi nga ang agent ko is from Spain. Yan po. Nasa Spain po ang agent ko.
Habang nagpa-process po ako ng papers ko sa papuntang Poland, ibinigay ko po ang requirements ko, which ang requirements ko lang naman is pera and passport. Yes po, ganun lang po kadali ang naging proseso ko through direct employment. So, magkano po ba yung binayaran ko? Yan po. Sa cross country po, ang binayaran ko is one hundred fifty thousand N T dollars. Yan po ang binayaran ko sa processing fee ko. Ayun nga po, tumakbo lang po ng three months yung naging process ng working permit ko. So, ayun na nga. After na process ng three months working permit, na-register naman po ako sa Taiwan Poland Embassy para sa visa appearance. So, luckily po, na-draw po tayo within one week lang po. Yes po, totoo po ang narinig nyo, by draw basis po ang visa appearance sa Taiwan Poland Embassy. Yan po. So, napakaswerte ko po kasi nga po, yung iba halos naghihintay ng buwan, taon bago po sila madraw. Yung iba, hindi pa nga po nado-draw, hindi nakakakuha ng visa appear-, appearance. Yan, hanggang natapos na po yung kontrata nila. Kaya, no choice po sila na umuwi ng Pinas. Nakakuha po tayo ng schedule sa visa appearance ng April six. Pumunta po ako ng Taipei para sa visa appearance. Bali, ang naging interview lang naman po is formality lang naman din po. Hindi naman po ganun kahirap. Kumbaga, easy lang din naman po. Kaya yung iba kasi kinakabahan kung ano itatanong sa kanila sa embassy. Hindi po guys, napakadali lang po. Tatanungin ka kung bakit ka pupunta lang ng Poland, ano gagawin mo dun. Napaka, ano lang po, dali lang po talaga ng mga questions. So, after po nun, ng ano ko, visa appearance, nakuha ko po ang visa ko ng April twenty-seven. Yan, nakuha ko po ang April twenty-seven ang visa, ang visa ko. So, after ko po makuha ang visa ko, nagpaalam na po ako sa broker ko na hindi po ako mag-i-exit ng Pinas at pupunta po ako ng Poland. So, nagpaalam po ako kasi nga po, ang mga broker, takot po yan na baka mag-T N T ka, kaya much better na magsabi ka sa kanila kung saan ka talaga pupunta. Para hindi ka nila mabilhan ng ticket papauwing Pinas. So, ayun nga po, nung nakapagpaalam po ako dun sa broker ko na pupunta po ako ng Poland, inayos po nila yung mga papers ko, yung documents ko na hindi na nga po ako nila bibilhan ng ticket pauwi ng Pinas kasi nga po pupunta na ako ng Poland. So, nagpaalam na rin ako sa mga boss ko kasi nga po, under evaluation po ako ng extension nun for twelve years, yes. Totoo po yan kasi nga po may extension, may extension nga po sa company namin, which is ang tagal po na naging resulta, kaya nag-decide na rin po ako mag-apply ng Poland for my security at hindi ako umuwi ng Pinas ng agad-agad nang walang lapat na plano. April twenty-seven, nakuha ko yung visa ko. Then, May ten, kailangan ko mag-exit ng Taiwan kasi nga po May twelve ang expiration ng A R C ko. A R C, yung temporary residence ko po doon sa Taiwan. So, nung nagpaalam po ako sa kanila, nag-resign po ako, umalis po ako ng Taiwan ng May ten at dumating po ako ng Poland ng May twelve. Ayan po. Napakadali lang po na naging proseso ng direct employment. Yun po yung totoo. Hindi po ganun kahirap. Uh, totoo po yung sinasabi ng lahat na pera-pera lang po talaga. Totoo po yun. Ang problema lang po is matapat ka sa mga lugar kung saan may draw basis ang visa. Mga bansang may draw basis ang visa. Gaya po ng Taiwan. So, dun po tumatagal ang nagiging proseso ng papuntang Poland. Um, number one po is kailangan all prepared ka sa mga expenses kasi nga po hindi rin po ganun kadali ang gastos. Medyo malaki rin po guys. So, kaya totoo po yung balita na pera-pera po ang pag-a-apply ng Poland. Totoo po yun guys. Kaya kailangan po natin talagang paghandaan. So, yun lang po guys. Sa next video po is sasagutin naman natin yung ibang question. Sa ngayon po guys is yan po muna yung um, diniscuss ko sa inyo kung paano yung naging process ko sa Poland. And kung may mga question po kayo regarding sa direct employment at sa mga agency na gusto mag-apply galing ng Pinas, meron po tayong mga name ng agency na pwede kayo mag-apply sa Pilipinas, which is minimal lang po yung babayaran nyo. Kaya nga lang po guys, hindi po talaga ganun ka-assured yung application nyo kasi nga marami na pong nag-a-apply doon kasi nga walang masyadong gastos. So ayun nga guys, tatapusin po muna natin yung video ngayon. So sa susunod po, magbibigay ko po ako ng ibang pangalan ng agency kung saan po kayo pwede mag-apply at through direct employment process na rin po. Yun lang po. Salamat guys. Thank you. Magandang buhay po sa lahat.